Ito bang ganito ng G G ba? Nakahanda na sana ito, one to fifty. Ibigay ko sa mga bata na, kar, na ano, ganito, one to fifty to eh. Pag may ganito sila, pupunta sa bahay, papipilahin ko. Bigyan ko sana ng hamburger at saka jo, yung sisto.
Giveaway.
Ano,
Coming to my house.
may tawag yung ganito, nak eh, yung ganito na binibigay ng Koreano na may number para lang pagdating nila, hindi magdubli-dubli ba? Yung, di ba? Yung iba, para hindi magdubli-dubling, para hindi sila ba magdubli-dubli ng punta, kaya one to fifty lang katao ang bibigyan.
Ah, para sure nakaisa lang.
Yun sana ang balak ko, nakahanda na oh. May, may pirma ko na. Kasi yun sana ang balak ko, magpakain ako ng ano, sa mo, dahil nag-celebrate. Sos! Bigla mang ano, pero hindi pa ako na mag, mag-utang, pero may kausap na ako na ma-, magpautang ng one five. Ay, hindi ko na tinuloy. Nung nalaman ko na, na ano na, na yung monetize ko, wala na, nanakaw na. Hindi ko na tinuloy. Ilaan ko na lang to pag na-monetize ako ulit. Ito.